Sa palagay nyo, para saan itong mga policy of the church, sa pamilya, bakit may policy ang mama, ang na-, ang papa? Ang Diyos meron din. Para saan ito? Para sa? Di nyo alam? <laughs> Now, isa lang ang pinakamatinding uh, sagot ni Kristo dito ay upang iligtas kayo at hindi kayo mapapahamak sa daigdig na ito. So, alin po ba ang pinakamahalagang utos? Okay? Uh, sa gospel natin, mga kapatid, ano bang sabi ni Kristo? Mahalin mo ang iyong Diyos ng buong puso, ng buong isip, buong kaluluwa, at bu- ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Now, para saan ito? Ang sabi ni Kristo ay, magandang sagot ng isang tagapagturo ng kautusan, hindi ka na nalalayo sa kaharian ng Diyos. Kaya matindi pala, mga kapatid. Kung sinusunod natin ang kautusan ng Diyos, una, ito'y para sa kaharian ng Diyos. Gusto niyo ba ng buhay na kasiya-siya? Maganda yung kinanta ng ating choir ngayon. Kung uunahin natin ang Diyos, ano yon? Kung uunahin natin yung kailangan ng kapwa, okay? Ano pang sinabi? Na sama-sama nating danasin ang buhay na kasiya-siya. So simple lang pala kung, kung gusto nyo ng proteksyon, gusto nyo ng kasaganaan, gusto nyo ng buhay o kasiyasiyang buhay sa mundong ito, unahin mo ang Diyos. Okay? So mga kapatid, uh, sa verse thirty-four, uh, sinabi ni Kristo dito na hindi ka na nalalayo sa kaharian ng Diyos. Alam niyo ba na mahirap mapabilang sa kaharian ng Panginoon? Ang mga Hudyo ay merong pamantayan ng Old Testament. Kailangan mong maging matuwid, maging banal. That is Old Testament. Sa pagdating ni Kristo, ito na lang ang kanyang pamantayan. Mahalin mo ang iyong Diyos, ang iyong kapwa, assured ka na. Pananampalataya. Ito na yung pamantayan natin ngayon. So, hindi lang iyan ang sinabi ni Kristo sa Deuteronomy, ito ang sinabi ni Yahweh sa mga taga-Israelita. Kung ito'y susundin ninyo, sinong gustong humaba ng buhay? <laughs> Binanggit dito sa Book of Deuteronomy six, uh, two, kung ito'y susundin ninyo, hahaba ang inyong buhay, kaya pakinggan ninyo ang Diyos. Sundin, sundin ng mabuti. Okay? Kasi kung sabi ni Moses, kung magkagayon, sasagana kayo at darami ang inyong lahi. Uh, okay lang yung sagana, Lord, walang yung lahi. <laughs> Kasi ang dami na natin ngayon, overpopulated na tayo. So ito'y pangako ng Diyos, uh, mga Israel noon, na sila'y kakaunti pa lang nung wala pa tayo. Na kung sinusunod ninyo ang pamantayang ito, dadami ang lahi ninyo, maging masagana kayo, makatagpo kayo ng lupaing mayaman at sagana sa lahat ng bagay. Pangako yan ng Diyos.
Ngayon, kung titingnan natin uh, uh, sa panahon natin, on and off yung biyaya. Sa palagay nyo, natagpuan nyo ba itong binanggit sa Old Testament na sasagana kayo sa lahat ng bagay? Pag sinasabing sa lahat ng bagay ay hindi lang ito tungkol sa pera. Uh, maganda ang buhay, masaya, malakas, ano pa, mapayapa. Yun ay mga uh, kasaganaan ng ating Panginoon. Ngayon, kung nakamit ninyo ang mga bagay na ito, so ibig sabihin, nasunod ninyo ang pamantayan ng ating Panginoon. At ang wika ni Jesus, kung natupad mo iyan, ito ay pinakadakila sa lahat. So walang kapantay. Ang pag-ibig mo sa Diyos at sa kapwa ay walang kapantayan. So maganda po yan. At sa Old Testament, alam niyo ba na para hindi makalimutan ng mga tao noon, nag-order si Moses na isulat sa pintuan ng inyong bahay. Yung iba nga dapat ikwenta sa leeg eh. <laughs> Yung iba isulat sa mga damit ninyo para lagi ninyong mababasa. Okay? Ano pang mga dapat gawin? Ituro sa mga anak. Okay? Yun ay binanggit din ni Moises. At pag-aralan ninyo. So dapat pala pag-aralan pa sa tahanan. At ang binanggit pa ng Diyos ay itali sa inyong noo, isulat ng uh, isulat sa mga hamba ng iyong pintuan at sa tarangkahan. Okay. Sa Psalm one nineteen, six, ang pangako ng Diyos, kung tayo ay susunod ng tapat sa kautosang ito, take note, wa-, hindi ka, walang kahihiyan na matitikman ng mga tao sa mundong ito. Okay, maganda po yan. Nang ibig sabihin, hindi kayo mapapahiya sa mundong ito. Sa panahon na kayo'y nakasunod sa pamantayan ng Diyos. Marami kasi sa atin na nakakaranas ng nahihiya, pinapahiya. Ano pang nangyari sa atin? Uh, maraming mga hindi magandang nangyari. Proteksyon ang kayang ibigay ng Diyos sa panahon na uh, nasunod natin yung kanyang pamantayan. Okay? Bubuksan ang ating karunungan, ang ating pag-unawa. Okay? Sa pagsunod ninyo sa Diyos, bubuksan niya ang ating mga kaisipan. Minsan, hindi natin naisip yung magandang solusyon. Di ba? Yung iba nakakaisip ng magandang solusyon eh. Pero yung iba parang wala. Parang yung iba nga mental block pa. So maganda ito, sa patuloy nating pagsunod sa Diyos, bubuksan ang ating pag-iisip, ang ating pag-unawa. Kaya hindi tayo mapapahiya sa harap ng Diyos at maganda ang kalalabasan nito. So yung mga taong umiibig sa Diyos at sa kapwa, lalo silang pinagpala. So ang pinagpala na tinutukoy dito, pangkalahatan. Gusto mo ng karunungan, kalakasan. Di ba lagi kong sinasabi na ah, sino bang nagbibigay sa tao ng kalakasan? Pagkain ba o ang Diyos?
Di ba dapat naisip na natin yan eh? Kumakain tayo ng mga pagkain para sa energy. Pero ang nagpapalakas talaga ay ang Panginoon. Ang nagbibigay buhay sa tao ay ang Panginoon. Ang mga kinakain natin at iniinom ay yun ay temporary energy lang yan. Pag nagutom ka, lupaypay ka na. <laughs> Pero kapag humihiling ka sa Diyos at nasunod mo ang mga bagay na ito, hindi lang kayamanan ang kayang ibigay ng Panginoon. Buhay na kasiyasiya, mayaman at sagana sa lahat ng bagay. So maganda po. Kaya ngayon pa lang, pahalagahan na ito. Kasi sabi nga ng isang uh, eksperto sa kautusan, na sabi niya, uh, higit na mahalaga ang umibig sa Diyos ng buong puso, ng buong pag-iisip, ng buong lakas at umiibig sa kapwa, gaya ng pag-ibig sa sarili, kaysa, sabi niya, kaysa magdala ng lahat ng mga handog na susunugin at iba pang mga pag-aalay. Noon kasi, para bigyan sila ng magpagpapala sa Diyos, naghahandog. Lord, gusto ko ng ganito, naghahandog sila. So, higit na pagpapala ang ipagkaloob ng Diyos sa umiibig sa Kanya at sa kapwa. So, maganda po yan. Uh, minsan kasi, nagsisimba tayo kasi may kahilingan. Parang ganun ba ka, nagbibigay ka, nag-aalay ka sa Diyos kasi meron kang gustong mangyari uh, sa buhay. Pero mas mahalaga uh, sa mga alay ang pag-ibig natin sa Diyos at sa kapwa. So hindi kasi tumitingin ang Diyos sa mga inahain natin, inialay natin sa Kanya. Tumitingin ang Diyos sa uh, pure in heart, kung ano ang nasa isip natin at nasa puso natin, kung ano ang nilalaman. Okay. So, kung nasunod natin ito, kung inuuna natin ang Diyos, ano pang mga bagay na dapat nating maunawaan? Uh, laging pangungunahan tayo ng Panginoon. Si Haring David, take note. Paano niya, paano ni pinatay ni Haring David si Goliath, yung napakabagsik na Pilist, Pilistiano ba yon? Higanting Pilistiano. Then sabi ng Pilistiano, kung sino man ang handang lumaban sa akin, maging malaya na kayo. Pero kung matalo daw si, kung manalo si David, inapakaliit ni David, higante yun si Goliath. Pero dahil pinangunahan si David ng Diyos, nilastiko lang. <laughs> Sa pamamagitan ng lastiko na tamaan sa noo, patay si Goliath. Di ba? Yun yun ang pinakamatinding provision ng Diyos na sa panahon na inuuna natin siya at sinusunod natin yung kanyang kagustuhan at kalooban, pangungunahan tayo ng ating Panginoon. Lalong-lalo na pag wala kayong pera. <laughs> Lord, dalhin mo ako sa may kakayanan <laughs> na tumulong. Yan, di ba? Pangungunahan tayo ng Diyos. Kaya kung kayo'y may kailangan at nasunod natin ang pamantayan ng Panginoon, lalong-lalo na sa pangailangan natin, pangungunahan tayo ng ating Panginoon. Kaya gano'n na lamang ang tugon ni Jesus sa isang Pariseo, hindi ka na nalalayo sa kaharian ng Panginoon. So, ang, ang gusto kasi ng Diyos, mga kapatid, ay hindi na tayo mahihirapan.
Pero bakit nahihirapan pa rin tayo? <laughs> Bakit nahihirapan pa rin ang tao? Nagbigay ang Diyos ng mga teaching para hindi na tayo mahihirapan. Pero bakit ang tao ay hirap na hirap pa rin? Sa palagay nyo, ang nakita nating paraan ay hindi makadiyos. Ang paraan ng Panginoon ay tunay at one hundred percent. For example, para magkaroon ka ng pera sa mundo kasi, kailangan mong regular na magtrabaho. Alam nyo ba na mas, mas kumikita pa ng malaki kung sinuswerte itong mga tricycle driver? <laughs> Malaki kita niya. Akala nyo lang, paano kung kikita sila sa isang araw ng one thousand in thirty days? Magkano na yun? thirty plus pa lang kita nila. Mag-tricycle driver na lang tayo? <laughs> Hindi ganon. Nang ibig sabihin, kung anong ginagawa mo sa mundong ito, kung meron kang uh, ugnayan o malakas na ugnayan sa Diyos, marami kang opportunity. Yun yun ang tinutukoy ng Diyos. Dadalhin ka sa maraming opportunity. For example, sa trabaho mo, i-promote ka. Dahil magaling ka at maganda at matapat ka sa iyong gawain, dadalhin ka pa ng Diyos sa mataas na antas. So, maraming opportunity ang daigdig. Kaya anong ginawa ng tao? Dapat ang unang i-invest ng tao ay ang kanyang kakayanan. Once naging expert ka, marami kang opportunity. Kayo mga kabataan ngayon, yeah, pagalingin nyo ang kakayanan nyo magsalita, mag-isip, pa- pataasin nyo ang antas ng iyong kakayanan, paano tingnan yung solution sa mga nangyari ngayon, di ba? Kasi kapag nakita ka ng tao na ganon ang iyong kakayanan, napakadaming opportunity. Pero anong ginawa ng mga kabataan ngayon? Nagmamadaling magtrabaho. <laughs> Yung iba nga, nag-sideline pa, nag-aaral, nag-sideline. Di pagod na. <laughs> So, maliit yung natangga, nakita niyang biyaya sa mundong ito kasi immature yung kanyang kakayanan na uh, sumabak tayo sa isang digmaan na mahina lang ang ating uh, resources. So, yan. Ang makadiyos kasi, kung bakit sinabi ko ito, gaya kay Haring Solomon, ang hiningi niya sa Diyos ay karunungan. At ang sabi ni Haring Solomon, aanhin ko man ang lahat ng bagay yan, Panginoon, kung wala akong kakayanan, babagsak pa rin ako. Aanhin man yung one million nyo ngayon, kung hindi nyo alam kung paano, paano gawin yan, baka iniisip nyo, magmumall agad, <laughs> bibili ng mga <laughs> bagay-bagay na hindi naman, di ba yung mga expert sa financial uh, management, gusto nilang makita yung mga asset instead of liability. <laughs> Ganyan yung mga financial eh. Ayaw nila yung mga liability na bagay, gusto na yung asset. So sa ganyan, sa ganyang pamantayan, uh, makikita natin yung buhay na kasiyasiya kung spiritual ang pamamaraan. So, alam niyo ba sa Bible, ang daming pamamaraan eh, paano maging managana. At isa na itong palakasin ng ating kakayanan, karunungan, kakayanan at pag-unawa at pag-iisip sa mga bagay-bagay sa mundong ito. So, ganon ang kayang ibigay ng Diyos sa tao upang lumago. Kaya kailangan nating mahalin muna ang Diyos at ang ating kapwa. Bakit mahalaga ang kapwa? Merong isa sa Burabod na siguro, kailan ba ako pumunta dito? twenty-nine, baka mga twenty fifteen na experience. Bumagyo dun eh. Yung taong iyon ay every Christmas, namimigay siya. Every Christmas ah, parang pesta din sa kanila, namimigay, nagkatay ng maraming baboy para sa kanyang kabarangay. And then bihira lang siyang umuwi sa kanila. Nagkataon na bumagyo. Ang kanyang mga, hindi naman property, yung kanyang mga sound system, ano pa yung andyan sa baba, tao ang umakyat sa taas. So yun yun ang kayang ibigay ng kapwa. Sa panahon pala na mahal mo ang kapwa, kahit hindi mo siya inuutusan, kapag nakita niya na may isang bagay na pagmamayari mo, kaya niyang ihaw, iahon, proteksyonan, kasi nagmamahal ka sa kapwa eh. So ganun pala katindi yung kapangyarihan ng pag-ibig natin sa kapwa, gaya ng ating sarili, kaya kang proteksyonan. So kung bakit mahalaga yan, ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa, kasi ang Diyos bilang tagapagbigay ng ating buhay, pangangailangan, ang kapwa naman ay kumbaga makakatulong din yan sa panahon na tayo rin ay nangangailangan. So maganda po, kung naintindihan natin ang pamamaraang ito, ay napakasaya ang mundong ito. Kailangan hindi natin na-appreciate. <laughs> Hindi natin nagampanan, hindi natin nasunod ang uh, pamamaraan ito. Mas nakita natin yung pamamaraan ng daigdig. Kaya minsan, kinakapos pa rin tayo, naubusan tayo ng uh, pag-unawa, maging kalakasan sa mundong ito. So, in terms of protection, biyaya, mahabang buhay, pag-unawa, karunungan, hindi ka mapapahiya sa harap ng Diyos kung nauuna natin ang Panginoon. So, marami pang iba ang saklaw sa mga pangako ng Panginoon. At simple lang ang gawin ng tao, ang makamit lahat ito ay ang mahalin mo ang iyong Diyos at ang iyong kapwa. Mga kapatid, kapag ganyan ang pamantayan ng iyong pamumuhay, hindi ka makakatagpo ng gusot o away o gulo sa mundong ito. Kasi mahal mo ang Diyos, mahal mo yung kapwa, di wala ka ng kaaway. <laughs> Okay, mga ganyan, maging ganon. Dahil ang umiibig sa Diyos at umiibig sa kapwa ay nagnanais ng kabutihan.
Hindi ang kaguluhan. Okay? Ang mga umiibig sa Diyos at sa kapwa ay nagnanais ng uh, kabutihan. Ano ba ang sabi ni Kristo? Na ang Diyos ay pag-ibig at mabuti ang pag-ibig. Kaya kung uh, pag-ibig ang nagiging motivation natin sa mundong ito, ay di ibibigay din yung magandang environment. Magandang environment na. Alam niyo ba na pag-iisip lang naman ang nagpapagulo sa atin? <laughs> Yung pag-iisip lang ang nagpapahirap sa atin. Eh. The way tayo mag-interpret sa nangyayari, pag-iisip mo lang yon. Ano bang ibig sabihin niyan? Uh, for example, kapag ang isang tao ay motivated sa kakayanang espiritual, kahit magulo na ang daigdig, kung mahal mo pa rin ang lahat ng meron sa mundong ito, hindi mo maisip ang kaguluhan, kundi ang kaligayahan. Kaya nga nag, may mga taong masaya pa rin kahit wala naman silang pera eh. Di ba? May mga tao sa mundong ito na parang wala namang nangyari sa kanila. Kasi nakita natin masaya ang pamilya, mga anak, parang walang problema. Di ba? So, yun yun ang mga nakikita ng mga taong nagmamahal o motivated sa Panginoon. Uh, mas gusto nilang mapayapa kaysa komplikado. Okay? Sa mga nag- umiibig sa Diyos at sa kapwa, mas gusto nilang uh, walang gulo kaysa komplikado. Halimbawa, uh, minsan kasi sabi niya, ay huwag kang makipaggulo dyan para hindi ka madamay. Hindi naman eh, tumutulong ka lang naman eh. Kung, <laughs> kung uh, sabi kasi natin, ba- bakit pwede namang mag-advise eh? Oo, oh, pwede kang mag-advise. Pero kung ang kung galit mo ay hindi mo na makontrol, na instead na tumulong ka sana lang eh. <laughs> Pero ikaw galit na rin, ay di talagang <laughs> pati ikaw ay maka, makakaranas ng kaguluhan. Ang ibig sabihin dito ni Kristo, mga kapatid, na sa pamamagitan ng uh, pagmamalasakit natin, mangibabaw doon ang pag-ibig. Okay? So yun yun ang pinakamahalaga. Pag sinasabing malasakit, andun yung pagpapahalaga, pag-ibig, concern. So yun yun ang malasakit at dakila yan uh, sa kaharian ng ating Panginoon. So yun ang saklaw, mga kapatid, uh, yung mga taong umiibig sa Diyos, ang taong umiibig sa kanyang kapwa, gaya ng kanyang sarili, ay gaya ng uh, buhay na kasiya-siya na hindi natin mararanasan ang uh, kahihiyan sa daigdig na ito. Pero parang nararanasan natin lahat ito. <laughs> Kasi sabi natin, tao lang tayo. Yes, tao lang tayo. Uh, may time talaga na nagagalit tayo. Pero ito ay pamantayan ng Panginoon na kung nasunod natin ang kautosang ito, maiiwasan natin ang maging komplikadong pamumuhay sa mundong ito. So simple lang.
Mga kapatid, kung bakit may kautusan ng Diyos para hindi tayo mapapahamak. Okay? Ganon din po sa pamilya, kung bakit may kautusan ang magulang para hindi mapapahamak ang mga anak, protektado. So, daw naway maging open ang ating pag-unawa, ang ating kaisipan, kung bakit may sangkatutak na kautusan ang Diyos para sa tao. At ginawang simple ni Kristo, mahalin mo ang Diyos at ang iyong kapwa. Okay na lahat. <laughs> Kaya amen. Sa ngalan ng ating Diyos, Ama, Diyos Anak at ng